Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, natapos na namin na ma-installan ng insulator o insulation foam. Ayan na. Ayan, kita nyo naman mga kanoypi. Bali, dito lang yan. Kalahati lang. Hindi na sinali doon sa kusina. So, anong masasabi mo ma?
Ayos, di na mainit.
Ayos naman.
Oh, maganda naman yung pagkagawa, malinis.
What's up mga kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, coding ni Mia, kaya wala na munang pasada vlog na mangyayari. Ang gagawin natin, magdi-D I Y tayo dito sa aking bahay. At alam nyo naman, nung nakaraan, pumili tayo ng insulator o insulation na foam para sa yero. Ayan. Ito na yung ikakabit natin ngayon. So sana magkasya yung isang rolyo na to dito sa aking bubong <laughs> para maiwasan yung o mabawasan yung init na dala ng araw. Ayan. So kasama natin si Maning na magtatrabaho dito. Magpapasama ako sa kanya kasi hindi ko kaya na mag-isa lang mga kanoypi, at nasa taas pa. Kailangan talaga may kasama dyan na magtatrabaho. Bali nga pala, humiram ako nga ng hagdan kay ito, yung hiniram natin na hagdan. Hiniram ko yan kay Kuya Joel Galima. Shout out Kuya. Salamat sa pagpapahiram ng hagdan. So umpisa na natin. Uh, tara, pasukin muna natin yung pagkakabitan natin. Pasok tayo dito sa bahay. Ayan. Tulog si Baby Erica mga kanoypi. Ayan. Nandun din si Missus Tatrabaho, naghuhugas. Bali ito, pasensya muna kung makalat yung kwarto namin. Tinanggal na namin yung mga unan dito, mga foam. Ayan. Yan na yung gagawin muna natin dito sa ano, sa kwarto namin. Bali maglalagay muna tayo ng ano, ng Uh, wire, alambre, papunta doon. Lalagay muna tayo ng mga alambre dyan sa mga siparling sa gitna siguro para siya yung maghawak sa ano sa insulator foam. Ayan. Lahat ng ano, siguro isa, dalawa, tatlo, apat, mga lima siguro or anim na ano na pabalagbag na gano'n ng alambre. Yun yung gagamitin natin. Katulad kahapon, bumili ako ng ano, alambre na dalawang kilo. Ayan. Tapos may reserba pa ako na alambre dyan. Okay. Shout out, Manay.
Good morning mga kanoypi.
Ayan. Tara, umpisa na natin yung hagdan.
Let's go.
Umpisa na namin para matapos agad at hindi mainit, mga kanoypi. Ayan, akyat tayo doon mga kanoypi. Ako na yung akyat, Maning. Kaya kaya. Lagapak tayo dyan. Oh, sobrang init, grabe. Ayan. Grabe, no? Parang masisira yung hagdan. Ayan, si Maning na yung ano, umakyat.
Entrance niya.
Hindi natin nalalay nga.
Puso ko isa.
Grabe mga kanoypi, sobrang init na sa taas.
Ayos. Ayan mga kanoypi, pangalawang ano, pangalawang linya ng alambre. Ayan mga kanoypi, nakapaglagay na kami ng ano, ng alambre. Bali, ilan pala yung nailagay namin? one, two, three, four, five, six. Bali, seven pala na alambre yung nailagay namin. Pang eight yung nasa labas. So yan, si Maning. Kinuha na niya yung ano, yung ilalagay natin na insulator. Papalagay na natin dyan. <laughs> Ayan, bubuksan na ni Maning. So, anong tansya niyo mga kanoypi? Kasya ba yan? Yung isang rolyo, fifty meters yan eh. Or baka dito lang yung kaya niyang lagyan mga kanoypi. Pag dito lang, kulang na. <laughs> Wala na naman yung kay Rinyan, yung kwarto niya. Bale yung ano, dito sa kwarto ni Rinyan, dito lang mga kanoypi. Ayan, yung taas na yan. Hindi nakasali dito sa may kusina. Ayan. Dito, maglalagay na naman tayo ng alambre mamaya dyan. Hanggang dito lang siya. Ayan, dito. Dito banda mga kanoypi. Sa isang zipper links na yan. Ayan mga kanoypi, bali ilalagay na namin itong ano, itong insulator. Ayan, ganyan yung ano mga kanoypi, kakalabasan niya. Saglit lang, doon ako sa kabila.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
So ayan mga kanoypi, bali nailatag na namin yung isang ano, isang linya ng insulator. Pinapalagyan ko na lang kay Maning ng tie wrap dun sa gilid niya para hindi kumalas dun sa ano, sa may bakal. Ayan mga kanoypi, natapos na ni Maning na nilagyan ng tie wrap. Ayos na. Ah, kahit papano gumanda na yung nasa gilid. Ayan. Bali dito na kami maglalatag mamaya. Isa, dalawa, dalawat kalahati siguro o pang-apat mga kanoypi na ilalagay naming ano, yan, insulator or insulation foam. <laughs> Sana magkasya to mga kanoypi, itong nabili nating fifty meters. So alas diyes na. Ayan si Maning, break time. <laughs> Kumakain ng almusal. Ayaw niyang magmerienda eh. Gusto niya kain daw ng kanin. Ang mga alas of drinks dyan.
Mangantayan ka Noypi.
Ano? No.
Mangantayan ka Noypi.
<laughs>
Kain tayo kasi hindi tayo nag-almusal mga kanoypi.
Ayan, kain muna siya dyan. Mga lakas of drinks to eh. So, si Baby Erica nandito sa labas mga kanoypi. <laughs> Yan muna siya oh. Oh, tulog na naman. Nilabas pa namin kasi nga tawag nun, malikabok dito sa loob ng bahay. Nag-aayos tayo dyan. Uh, para sa kanya rin mga kanoypi dahil mainit, kakawa-, kawawa si baby. Imbis na maganda yung tulog, yan, nagigising kasi mainit yung panahon dito sa loob ng bahay namin. Alright? Okay?
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, bali nakapaglagay na kami ng tatlong insulator na straight. Alright, ang ganda na ng kinalabasan. Yan o. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Yan din si Maning oh.
Kalahati na lang mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, kakabit na namin ito. Yung kalahati ata or three-fourth yung sukat niya. Ayan. three-fourth doon sa ano, sa buo ah, mga kanoypi. <laughs> Ayan, minsana na lang namin i ano, ipipix doon sa labas. Ano yung niluluto mo, ma?
Tinola.
Tinolang manok na may dahon ng ampalaya para masarap yung ulam ni Maning. No. <laughs> Masarap yung ulam ni Maning, pampalakas. No, Neng.
Permea.
Ipipiksa natin to, mga kanoypi.
Malmalpasan kanoypi.
Ay, hindi na mainit masyado. Parang naka-aircon na. <laughs> Ayan mga kanoypi, kain tayo. Pananghalian. Andyan si Maning oh.
Mga anon kanoypi.
Ito yung niluto ni Missus na ano, na tinola na may dahon ng ampalaya. Lutong Ilocano. So, kain tayo. Mamaya itutuloy na naman yung ano, yung ginagawa natin diyan sa ano, sa kisame, paglagay ng insulator. Right? Kain muna tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bali naumpisa na namin dito sa labas na lagyan ng strap. Yan na mga kanoypi. Yan na yung kinalabasan niya. Naglagay kami ng strap dyan. Diyan na lang namin ano, ah, yan na yung dulo niya na nilagay namin insulator. Ayan.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you
Ayan mga kanoypi, bali tapos na kaming naglagay ng ano, ng alambre dito sa kwarto ni Rinyan. Pasensya dahil maraming makalat mga kanoypi. <laughs> Makalat tong kwarto niya. At pati sa kwarto namin makalat din eh. Ayan si Maning, umakyat na sa taas kasi maglalatag na kami ng ano, insulator. Tignan nyo sa kabila mga kanoypi. Ayan. Ang ganda ng pagkalagay namin. No, Maning.
Yes, ah.
Tin matindi yung pagkadali. Hindi ko po pala na ano, nahiwaan dyan sa may ano niya, sa may wire. Para parang nakabubida nga eh. No, Maning. At ramdam ko talaga yung ano, yung pagbabago niya. Dito sa kwarto namin, hindi na gaano mainit. Dito sa kwarto ni Rinyan, sobrang init. <laughs> Pinagpawisan nga si Maning ay. Ayan. Ano Maning?
Banat!
<laughs>
Mga kanoypi.
Para matapos na, no?
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, natapos na namin na ma-installan ng insulator o insulation foam. Ayan na. Ayan, kita nyo naman mga kanoypi. Bali, dito lang yan. Kalahati lang. Hindi na sinali doon sa kusina. So, anong masasabi mo ma?
Ayos, di na mainit.
Ayos naman.
Oh, maganda naman yung pagkagawa, malinis. Ay,
Neng, ano?
Ayos mga kanoypi.
Pwede na.
Pwede nang gumawa. Baka may magpapagawa dyan mga kanoypi. Kontakin nyo kami.
<laughs> D I Y lang ako. <laughs> D I Y lang sa paglagay ng ano, ng insulator. Insulation. Yan. Okay na kahit papano medyo malamig-lamig na rin. Hindi na masyadong mainit. At masama yan. Nahulog ako sa hagdan mga kanoypi. <laughs> Dumulas yung hagdan kanina. Ayan, nasira pa tong ano, itong itong salamin sa may bintana, yung screen niya nasira. Ayan. Dito yan sa ano, sa kwarto ni rin yan mga kanoypi, dito. Dumulas kasi yung hagdan kaya yan. Buti nga hindi ano, hindi nabali yung paa ko na tawag nun na manhid lang kanina. Napasaktan. Okay na ngayon. Sana nga hindi ano, hindi mamaga para makapasada pa ako bukas. At ang importante, natapos na yung project naman natin dito sa bahay. At may sobra pa mga kanoypi. Yan o. Yan, may sobra pa. Para dito na yan sa harapan. Okay mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Natapos na kami ni Maning kahit dito sa may ano, sa may tindahan, nalagyan din ng ano, ng tirang insulation. Ayan o. Ayan, kita nyo naman. <laughs> Kalahati lang. Pero may ilalagay pa ako dito. Nagkulang lang ako ng tie wrap mga kanoypi. Okay. Maganda yung kinalabasan talaga. Ano? Ganda mga kanoypi oh. Oh. Punta doon. Ito sa kwarto. Dito sa kwarto namin. Ganyan. Parang naka-ceiling na mga kanoypi. May bobida na. Alright. Pati din dito sa ano, sa kwarto na rin yan. Okay na rin mga kanoypi.
Kita nyo? Hanggang dito lang. Maganda na. Oh. Matatry mo bukas yan mo kung ano, kung mainit pa rin.
Kasi makulimlim kanina.
<laughs>
Eh, hindi pa natin nasasabi kung effective.
Effective yan. Diba? Kahit pa paano mababawasan yung ano, yung init na dala ng araw, mababawasan kahit konti. So may mga nagsuggest na bakit daw hindi dalawa yung baliktaran yung ano niya, yung parang yan, baliktaran yung aluminum niya, aluminum foil niya. Kulang kasi yung budget ko mga kanoypi. Kaya doon lang napunta, dito lang sa single na aluminum yung ano niya, yung cover niya. Ayan, okay lang yan mga kanoypi. Ang temporary lang naman yan. Pag nagkapera ako, malalagyan din ng kisame yan mga kanoypi. Unti-unti lang, di ba? Sa ngayon, yan muna. Temporary lang muna yan mga kanoypi. Siyempre, ngayon, marami pang pagkakagastusan, kaya ganyan. Okay? Ang mahalaga, masaya si Missus Na nalagyan na ng ganyan. Okay, <laughs> mga kanoypi. At dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat na naman sa nanood ng aming pagtrabaho dito ni Maning. Ayan, kahit papaano may kasama ako, sinamahan ako ng pamangkin ko. Siyempre, binigyan din natin ng ano yan, ng sahod. Ayan, kahit papaano, di ba? So thank you, thank you so much na naman mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Pasensya ngayon dahil wala na naman akong shout out. Naging busy kami ni Missus kanina. <laughs> So, salamat ulit sa ginagawa niyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon para sa aking pamilya. Yan, sa nasasahod ko sa YouTube kahit papano. So, malaking tulong yon mga kanoypi. Thank you, thank you so much. Pasensya talaga, no? Babawi na lang sa mga susunod na araw. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Stay safe na naman sa inyong lahat mga kanoypi. I love you all and peace out.